Yun mga kabady, nakadali yung ating ano, JT tackle. Yan. Dito lang tayo sa tabihan mga kabady, may pang-ulam na. Mga kabady, yan, nandito ulit tayo sa Cala de Oro mga kabady. Maglilibang kami ni paring Ronald Diaz. Ayan mga kabady, oh. Taib nga lang mga kabady, pero tsatsagain namin. Kami may gagawing ano eh. Pag kami nakahuli, magmumukbang kami ng huli namin na fresh na isda. Ayan, dalawa lang kami mga kabady. Oh. Ayan, Paring Ronald. Ayun yung mga gamit namin sa ano, sa kubo-kubo. Dito kami magluluto mamaya. Tatry namin magluto. Yeah. Okay, mamaya ulit. Ay nako. Wala. Wala nasibad mga kabady. Wala man lamang kumakagat. Halos gitna na ito eh. Halos gitna na, wala pa rin.
Oh, fish on mga kabady. Fish on. Lapo. Ayun oh. Yari. Pansigang na tayo. Honeycomb grouper. Hinabol. Deep dive ang gamit natin ayun. Yari. May pansigang na. Sisibaran tayo mga kabady. Nasisibaran na. Sayang yung balo yun, nakatanggal eh. Kalapati pala yun. Yun mga kabady, nakadali yung ating ano, JT tackle. Yan. Dito lang tayo sa tabihan mga kabady, may pang-ulam na tayo. Fish on. Yan, mangrove snapper sa tabi lang. JT tackle. Ayos mga kabady. Palit lang akong battery, nalobat na ako. Yan, nakapong. Huli tayo ng dalawa. Wala, tama ng sibaran. Buti nadali ko ito sa tabihan mga kabady. Lulutuin natin ngayon to. Lulutuin namin ni paring Ronald para kami may ulam. Yan. Dito kami kakain mga kabady. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung place. Yan, ang ganda oh. Yan, dito kami kakain mga kabady. Ah, lilinisan muna yung ulam, huli. Ay, taas pa rin. Okay na. Pakita mo.
Kita mo? Pakita mo kung anong kaya mo. <laughs> Ano?
Kala ko sa'yo dito pa.
Yeah.
Silya inaano mo. Kaya.
Yan mga kabady. Yan yung ating ano, sasabawan natin yung isda. Papakulo muna tayo ng kinamatisan. Bali ang pansahog ay yung isda. Yan tayo. Later. Ito pala hindi na ano, hindi na ano. Ito yung isda namin mga kabady.
Yung repolyo pa, mamaya na pa ulit.
Okay, lagay na natin. Yung isda ang pangal.
Kulang-kulang din daw nagluluto eh. <laughs>
Sabay-sabay na natin mga kabady. Ay, hindi mo natin ano pare.
Wala, wala. Hindi ba kaya? <laughs>
Hindi kasya oh.
Kaya, tagilid mo na lang. Yung isda. Yung ano, gulay.
Hindi, madaling maluto yung gulay.
Luto ng gulay, lulubok yan.
Anong hindi?
Oo nga, ano ako sa iyo nun, ano ba yun ko ah.
Yeah, nakulo na mga kabady. Hindi, ano ko na lang. Sarap na rin. Dalawang isda ang huli namin. Dito nga, nakahuli kami ng mga isda. Ito na pare.
Sulit pa lang.
Yes, kain na mga kabady.
Habang mainit ka.
Oh, pray muna tayo. Kala naman ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat po sa blessing na natanggap namin. Yung mga oras ito, nakahuli pa rin po kami kahit masama ang panahon. Sana po Lord, mabusog kami at pagpalain niyo. Salamat po. Yes. Yan, hati pare. Ah.
Ta.
Sarap pa ng isa.
Ating kapatid.
Higop pare, higop. Higop abaw. Higop abaw. Higop abaw mga kabady oh. Mga sarap. Nagalaw ah. Nalabog pala mga kabady oh. Ayan.
Parang tayo, nakarating tayo pares ng ano ay. Ano? Ah. Aha. Kulang pa nga sa chili eh. Oh. Sarap na may luya mga kabady. Pero meron kaming ano, baong dulong. Tikman mo.
Ito. <laughs>
Anong halang pala nun? Kaya pare. Sarap. Daming gulay mga kabady oh. Naging lahok lamang, naging parang lahok namin yung ano, dalawang isda. Next time, dadamihan na namin ang aming mumukbangin. Luto natin yung pare. Dadali tayo ni Mare mo.
Ikaw lang, ikaw lang yung ano na.
Kaya pala nasunog yun, mainit eh.
So, subok kita eh, baliktad, hindi nila inayos yung pagkakaano. <laughs>
Kakakaganyan. Chili. May kawali rin ako nilutuan doon eh. Pritosan. Gusto mo pritos. Ayang. Ah. The best pare. The best ang sabaw. Sarap na may luya talaga pala. Kunti lang yung luyang yun. Dalawa lang na maliit.
Kung hindi sa anong pati yan.
Ah. Sarap bagay ano. Ganito tapos malamig ano.
Tanggalan naman sa katon.
Ha?
Ang dami natin mahuli dyan. Mga kabady, bye-bye na! Eee, ang ganda nung adventure namin. Dalawa lang huli namin pero busog na busog kami.
Pero dalawa lang din kami. Tig-isa lang.
Tig-isa kami. <laughs> Yan mga kabady, hanggang dito na lang mga kabady. Shout out sa lahat ng mga kaibigan namin.
Bye-bye!
Bye-bye!